Bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Mother's love just really hits different. The way they make sacrifices for us.
Diri man sugad ak nanay ha balay. Speaker hiya didto.
Kasi sila yung nagbabayad ng kuryente.
Kasi Yasin ko po.
Carly E. Carlos po.
Ma'am, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Kay hiya po kasi it bat nagtatrabaho ha amon pamilya.
Hiya po kasi an nag-aalaga ha am since gutiay kami hasta pagdako ngan hiya it nagsasakripisyo ha am.
Bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Depende la it kay di mo mga agtangan man.
Guinevere Tobias.
Ma'am, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Kay baga ran suga.
<laughs> Wilmar Elias Eva po.
Sir, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Kasi sila po ang nagbabayad ng ilaw. Tsaka sila ang nagbabantay sa mga bata. Kaya ilaw ng tahanan. Ay.
<laughs> Ang bilis. Ang name ni sir?
Wesley Sido, I'm from Royal Calabasa, Goleta, Leyte. Yeah.
Sir, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Kuan, sir, inin hira kasi, sir, nagga-guide or kumbaga hira it nabangka ha aton kuan, ha pamilya, sir.
George Tanner.
Sir, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Sila nagbabayad ng kuryente madalas at nagpapaaral sa amin.
Ano name ni sir?
Tram Tram.
Sir, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Diri man sugad ak nanay ha balay. Speaker hiya didto.
Jewel. Sarah po.
Ma'am, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
Kasi sila yung nagbabayad ng kuryente.
Dorian po.
Shilona.
Ma'am, bakit tinaguriang ilaw ng tahanan ang mga nanay?
They sacrificed for us po since gin-anak po kita.
That's it.
Yes po.
For me naman po, a mother's love just really hits different. The way they make sacrifices for us, really just from giving birth, of course, iba yung pain na nafe-feel. Tapos, sa pag-aalaga rin, yung antok, lalo na pag sanggol pa lang. And really, the way talaga nila mag-alaga, it's just really different. Pag may sakit ka or may problem, pag nag-o-open up ka, it's really different nga nakakaluwag ha pakiramdam. Yeah, that's it.
That's it.
Of course, shout out to my mama. I love you.
Shout out to my mother. Love you.
Thank you so much. Kay